Ibinahagi kamakailan ni Whamos Cruz ang video at photos ng pagkikita nila ng isang taga-Bohol, na sa sobrang kamukha niya ay napagkakamalan ito ang kanyang ama. Sa vlog na inupload ni Whamos, ay makikita na dumayo pa siya ng Bohol para makaharap ng personal si Joselito Achacoso na 55 taong gulang. Ayon sa social media personality, matagal na niyang napapanood ang mga videos ni Joselito at na-curious siya na makita ito ng personal. Naluha naman si Joselito nang makaharap si Whamos. "Matagal ko nang pangarap na makita kita. Ngayon natupad na ang pangarap ko. Wala akong masasabi kundi mag-ingat ka," aniya. Nangako naman si Whamos na tutulungan sa pagbavlog ang ama. Bukod sa cash na 30,000 pesos, ay binigyan ni Whamos si Joselito ng iPhone, phone accessories, damit at cap. Emosyonal naman si Joselito sa natanggap na tulong mula sa anak. "Salamat po," ani Joselito habang humihikbi. "Alagaan mo sarili mo, Sir Whamos. Basta hindi ko makalimutan binigay mo sa akin. Salamat sa pagtuturo mo sa akin kung paano magpakumbaba," dagdag niya. Aniya, ilalagay niya ang bahagi ng pera sa bangko para pambili ng gamot at vitamins. "Wala na akong mama tsaka mga tiyahin ko, hindi nila matanggap na gumagala-gala ako, palagi ako humihingi sa mga kapitbahay ng ulam, pambili ko ng bigas. Salamat po, Sir Whamos," naluluhang sambit ni Joselito. Hindi naman napigilan ni Whamos na maiyak sa narinig. Pinayuhan naman niya ang ama na gamitin ang pera para magtayo ng beauty salon. "Sana yung binigay ko sa'yo, pwede kang bumili ng gamit pang salon mo para makapagsimula ka. Kahit konti at maliit na business para kahit papano may income ka," sambit ng content creator.